Morning, guys. So panay ulan pa rin. Hindi matrabaho-trabaho to kasi panay ulan. Hindi naman to pwedeng maglalagari si Papa dito sa loob. Kasi nga may mga bata kami. <laughs> Hanggang ngayong umaga, tingnan niyo, panay pa rin ang ambon-ambon. Kaninang madaling araw, lumakas na naman ulit. Kagabi, oh, kahapon, di ba, umulan siya ng alas, ano, anong oras ba yun? Uy, alas 2, mga alas 2 something. Alas 2 or alauna, ni, natapos siya ng mga hapon na, alas 4. Tapos ang, anyway, hindi ako magrereklamo talaga maulan. Kasi yan talaga yung kailangan namin dito. May mga tanim-tanim kami eh. Kaya go lang ulan. Adjust na lang natin yung iba nating trabaho. Anyway. Ay, sorry. Ayusin ko lang kasi magluluto na ako. Sasaing lang ako ng rice. Siyempre. Magbudbud ko, guys. Nagawa kami ng suman. Kasi, di ba, dinalhan kami ng, ano, ng malagkit ng ate ko. Nung, ano, nung 31. So, lulutuin namin yung iba ngayon. Magbudbud na kami. Budbud tawag namin yan dito sa Bisaya. O, sige guys, dali lang. Maraming niyog do. Dala ng pamangkin ko. Galing to dun sa lolo ko. Ayan. Pero maliliit talaga ang niyog ngayong ano, nitong nadaanan baga ng El Nino last year. Maliliit siya pero okay lang ay.
Kaloka, guys, 8:30. Ngayon pa lang ako mag start na ito. Sabi ko kanina ako madaling araw. Medyo tinamad akong kumilos-kilos kanina. Nagmaritesing na lang kami ni Mama. <coughs> Excuse me. Kasi nga, syempre, maulan-ulan, na madaling araw, kape-kape. Magmarites talaga pinaka-perfect. So, 8:30, ngayon ko pa lang to gagawin. Hindi ako aalis ng maaga ngayon. Mamaya na ako, alauna ng hapon na aalis. So, let's go. Pahugaw pa. Hugaw pa yam oh. Dari oh. Dari oh kani oh. Wa ka kita ani. Oh, hugaw pa lagi na. Siligi.
Nauutusan naman kasi yan siya, guys. Speech lang talaga yung kulang niya. Ay, butang ra na diha. Butang ra na diha. Medyo delay-delay lang tong speech niya. Pero nakakaintindi siya. Sobrang bulo. Di bulo, hindi pa nga talaga nasasabi. Marami pa siyang, konti lang yung nasasabi niya. <laughs> Kaya madalas siyang mapapagbintangan dito sa bahay. Nanilhig lagi siya. Pero dalang pabuyag, oh. Perting pabuyag. Liam! Tarong nga gang, ari, oh. Liam! Yan guys, dito na lang ako mag-video banda. So yung poste na yan, yung may naglalakad dyan banda yung poste namin ng PLDT. Na ano yan, nasira yan dun sa ano, dyan sa truck na yan kahapon. Ang may-ari ng truck, yun yung bahay niya na may pula. So, well, okay lang din naman kasi nag-take responsibility naman. Pumunta naman sa bahay namin kanina. Kinausap si Papa, ito ayusin namin, ganyan, ganyan. Yun nga lang yung ano, yung wire. Yung wire na lang talaga na sumayad na sa ano ng tubo doon. Sa ibabawan sa amin. Kaya, kasi nag-loose siya eh. Kaya, hindi namin yan pwedeng pakialaman. So, kailangan talaga na ano, magpapatiket na naman kami sa PLDT para maano siya, ma-service siya. Alam nyo naman ang PLDT, pag nagpa-service ka, agoy, for 8 years. <laughs> May na lang yun sa Bayranay ang PLDT. Paspas kayo, guys. Sobrang bilis nila. Pero pag service, agoy, na lang talaga. Anyway. Papunta na ako Mabinay. So late ako ngayong araw. Hindi ko pala na-videohan pagkatapos ko magkayod ng niyog. Hindi ko na na-videohan. Na-busy na ang lola mo. Hindi ko na na-videohan yung suman. Basta ang importante, may baon ako dito. Nandito sa bag ko. <laughs> Tapos, may tagahatid pa sa akin. Oh, dalawa. Dalawa, sabi ko, maglalakad tayo hanggang Mabinay. Ang siswerte talaga na itong mga batang to. Hindi nila naranasan yung maglakad mula dito ha, hanggang Mabinay, guys. Yung tipong maglakad ka ng ano. Ay.
Halos 2 oras. Pero ang sa bilis namin magsipaglakad, guys, hindi ito inaabot ng 2 oras. Pero pag ganito talagang lakad lang, ay, good luck. So nasisira ang mga daanan pag ganito. Panay kasi ang ulan. Ngayon parang maya-maya lang uulan na naman. Sige-sige talaga sa ulan ng ngayong taon. Di ba? Oo, pag naatrasan yung tubig. Si Aayush kasi si Leo talaga. Bye! <laughs> Bye! Sige, mo na. Nakikita na sila kanina. <laughs> Oh, ano? Sige. Ikaw na, ikaw. <laughs> Amo balik kayo? Ah, sige.
Tara na, Yos. Tara na. Tara, sakay tayo, sakay.
Mo balik? Ah, dali na. <laughs> Ah, tulion. Ah, sige, patuli. May patuli tabi.
Kang magkalapok to imong sapatos?
Oo.
Oh. Ah, limpyo kay na sapatos agad. <laughs> Oh. Hadlok yung magkalapok si Ayos. Sakto, sakto man po nang gibuhat ni Ayos. Magkalapok unya na siya sapatos. Kala paglaba.
Ipalapok ko kayo kay.
Oh, na, oh, di kita para poko dapat oh, Yos.
Oh, very good.
Very good. Sakto. Brilliant idea.
Nabasa na yung sapatos sa kuan Danao kay iyang gituslob sa Danao dito simbahan.
Gani. Magkano na iyang gihubo kay nag iya man to gihugasan dito sa Danao simbahan. Ah, gihugasan niya, iyang gihubo kay magkahugaw niya.
Nabilin. Narabe dito diaper sang dudong akong gikuan i kuan ra sa bag insert.
Isig.
Kaya plano gina.